Good morning! Welcome back po sa aking channel. So, ngayong umaga, ito po talaga yung aking daily routine, no? Kasi ako ay isang private employee po. So, dito po ako sa FC Home Center po. So, yung mga item namin dito is more on furniture and appliances. So, ngayon, meron po kaming mga sale. So, baka interesado kayo. Located kami dito sa Tanza, Cavite. So, sa katapat lang to ng Puregold Tanza. Tas, gilid kami ni SM Tanza. Ang ating mga furniture item is nakaless yan ng 20% up to 30%. So, lahat po ng furniture is naka-discount or naka-sale kami ngayon. So, baka gusto nyo pumunta, uulitin ko, located po kami dito sa Tanza, Cavite, FC Home Center po. Ayan, kung makikita nyo. So, punta na kayo para maka-avail kayo ng discounted price namin na furniture. So, lahat po actually. Nagki-cater kami dito ng mga furniture. Uratex po yan with warranty. Hanggang sa mga kutsyon, sofa, mga wardrobe, meron din. Ayan. So, lahat po yan, no, 20% up to 30% discount. Yes po, pwedeng-pwede po siyang ma-avail today hanggang katapusan po ang sale namin. So, meron po tayong mga selected item. This one, child cab naman po ito ay shoe rack po, up to 40% po discount. So, limited o kaya selected po yung 40%. Mostly po 20 to 30% po yung available natin na naka-discount po, naka-sale sa furniture. Yung mga ano naman natin, yung mga appliances naman natin, kung makikita nyo, ito lahat, fully auto po yan. So, depende sa brand, depende po sa kilo, nakalahat po yan naka-discount. So, pag TCL, discounted po siya ng 1.6, may 1.4, may mga wala namang discount, meron din namang 1.7, depende po sa brand. So, hindi lang fully auto yung appliances namin. Kompleto kami dito sa appliances. Magmula sa mga fully auto, sa mga twin tub na washing, mga ref natin, ayan. Kung makikita nyo, lahat po yan naka-sale hanggang katapusan po. So, kung nagbabalak kayo mag-purchase o magpalit ng mga furniture ninyo, sugod na, dito lang kami sa FC Home Center, Tanza, Cavite. Pwede pa din nyo pong ma-avail yung 30, 40 selected na sale namin ngayon.
Ito naman po yung mga split type natin. So, naka-sale din po yan, no? Kapag ang in-avail nyo is TCL po, ang discount is 14,496. So, ganun kalaki yung discount natin. Until supply last lang po yan, ha? Kasi, syempre, limited lang din po yung binibigay sa amin na stocks. So, kung meron tayong split type, meron din naman tayong mga window type. Yung iba po, pag in-apply nyo siya ng installment, naka zero interest. Yes po, available din dito sa amin ang financing. Actually, lima po, napakadami ng financing namin dito. Meron kaming Home Credit, meron din po kaming Aeon, meron kaming Salmon, meron kaming Tonik, at last is Skyro. So, dami po namin ditong financing. Kaya kung wala po kayong pang-cash, don't worry dahil isang valid ID lang at 10% na down payment, makukuha nyo na po ang item or kahit na ano pong item ang i-avail nyo dito. Dahil kapag financing po, kapag puro furniture ang in-avail nyo, up to 10 items po na pwede nyo makuha. Magda-down lang kayo ng 10%. Kapag halo naman po or gusto nyo ng appliances, tsaka po furniture, up to 3 item. So tara! Sugod na dito sa amin. Yun lamang. Salamat po!